Ngayon pupunta tayo ng Laguna. Nandito muna tayo sa market market ngayon at hahanapin natin yung bus na sasakyan natin doon. So hindi ko mahanap kung saan yon. Tara, samahan nyo ko. Guys, so hanapin na natin yung bus na sasakyan natin sa Laguna. So ang tagal ko siya mahanap kasi nakalimutan ko na siya. Bigat pa ng dala ko.
So, hanapin natin yung bus papuntang Laguna. So, hindi ko na nilagay sa plastic. Yung bag na. Suka lang yung laman yan. Ya, saan sakayan papuntang ano ya? Pasita. Doon?
Ayan, hindi pa doon.
Kaya ko ticket dyan.
Walang ticket yan siguro eh. Kami kami may ano sila oh. Di ba may counter sila?
Salamat! So, tanong lang tayo. Calamba. Hindi ko alam saan ano. Hanapin ko yung ano, ticket booth. Hindi ko alam ano to. Tatanong lang tayo. Pila muna tayo. So guys, ganito kasarap at hirap mag-business na nag-umpisa ka pa lang. <laughs> Madam, dito po ba yung Pasita? Isa lang. Ah, 150 na? Wala. Ay, 200 pala to.
Ay, isahin mo na.
Yan. So, 150 na siya. So,
Magkano? Balibago na. Ay, meron.
Sasakay, hindi ko alam. Ya, wala pa yung Pasita?
Meron din na pangalawa. Katabi dyan, ma'am.
Katabi lang. Thank you. So, naligaw tayo. Ayan. Sabi, <laughs> thank you. So, naiwan. <laughs> Siya, naiwan. Ito po. Hindi ko pala alam, high-tech na pala ngayon. So, hindi ko alam. Thank you. So, dito na tayo sa bus. Sasakay. Dito ako kasunod ng car.
Half hours tayong nag-antay dito bago umalis yung bus. So, tagal talaga, bagot na ako niyan. Thank you.
So, hanap tayo ng masakyan papunta doon sa bahay.
Yan, saan pa punta yan?
Asa man Ha?
May pa-Chicadee dito ya. Chicadee Street?
Chicadee dito. Chicadee Street. Alam nan. Sabihin mo lang Chicadee.
Magkano ya?
Chicadee Street. Chicadee. Pasita to.
To. Magkano ya? Magkano?
Ah, 55. Ang dulo pala, 57. Tama pala.
So, sakay na tayo.
Eh, Chicadee. Doon lang sa Black
Pasita to.
Black 11.
Kaya try ng tricycle. Tricycle start. So medyo malayo-layo yung ano natin.
Hello guys, so nandito na tayo sa bahay ng friend ko. So may dala-dala tayong suka. Yun talaga ang ihatid natin kasi madami naman kinuha nila. So okay lang na ihatid natin. So dala-gala na din, 'di ba? Magva-vlog-vlog na din siya. So ayun na, pababa na tayo. Nandito na ako sa harap ng bahay nila. So bababa na ako, nasa gate na ako. So tao po. So, kakatukin na natin yung gate nila. Then, nagtao po, tao po tayo dyan para naman may lalabas na yung may-ari ng bahay. So, guys.
Hala, uy, naa lagi ko'y visitor. Kinsa ni siya? Dayon diri be. Asa imong tuba? Mag-inom tag tuba be. Hala, uy. Nakoy visitor karong panahon na. Ay, no ha. No.
It's not your
Dili lagi na. Ayo. Oh.
Guys, so mga unta oh, gipakaon ko diri anay sa ano.
Mura na usod at hala, blooming ka karon.
Kain tayo, bibigyan tayo ng ano. Damit.
Balot pa ni damit pang
Thank you. Thank you so much.
Pamasko, mga guys.
Pabasko.
Guys, oh guys.
So guys, umpisa na po talaga oh. Wala na.
Start na.
Start na naman patay.
Patulog lang. Ayan. Dala na siya sa yahang mga paninda.
4 and 5.
Okay.
So ganito mag-deliver, guys.
Ah, <laughs> kailangan naka-crop top pag nag-deliver. <laughs> Okay. Yan lang.
Kani po akong gisuot deliver kong bakla.